Yung kapuso, first time pong nakapasok dito sa Venice, Italy. Dito na po tayo sa Venice, Italy. Ayan na po. Ayan na po ang ilog. Ayan na po ang bangka. Lalabas na po ang bangka. Magkano bangka?
Pasakayin mo kami.
Sakay, gusto mo?
Magkano nga?
Ikaw ang magbabayad.
Mahal yan, oh.
500.
<gasps> 500? May kasama ka ng bangkero?
Siyempre.
Hindi, pag i-ano mo sa YouTube, nakaganyan eh. Hindi siya ano, hindi siya patayo.
Tara, baba tayo.
Let's go, let's go, let's go. Ayan po. Napakaganda po nito. Have a moment of serenity.
Dito ka na magpapamerienda sa Burger King.
Burger King. Ayan, sige, maganda yan, Burger King.
Mamaya,
Nakikita niyo po yan. Ang mga Italiano po nagbabangka. We are here in Venice, Italy.
baba tayo.
Ito po tayo sa Venice, Italy. Tinutur ko lang po ito ating mga lolo't lola. First time po nilang makaparating dito.
Okay.
Kaya po. Yan na po. Salamat po.